Nagsimula ang kwento noong Pebrero 2009 sa Mountain View, California. Malamig sa labas ng maliit at simpleng apartment. Isang lalaki ang malapit magpasya ng magbabago sa buhay niya. Pati buhay ng 2 bilyon pang tao, baka ikaw din. Ang pangalan niya ay Jan Koum. Siya ay mula sa Ukraine noong panahon ng Unyong Sobyet. Tandaan niyo ito dahil magpapabago ito ng lahat. Dating Yahoo engineer, nag-resign siya 2 taon na ang nakalipas na walang plano at mula noon ay nabubuhay sa ipon. Sa kanyang mesa, may iPhone, sa kanyang mga hita ay isang lumang laptop. Binuksan niya ang kanyang email. May mensahe mula sa Facebook. Hindi tinanggap ang aplikasyon. Tinitigan niya ang screen. Wala namang bago, panibagong pagtanggi. Naisip niya na baka mas mabuti pang magsimula siya ng sarili niyang negosyo. At habang iniisip niya ito, may ideya na biglang pumasok sa kanyang isipan. Paano kaya kung pwede mong sabihin sa mga mahal mo sa buhay kung ano ang ginagawa mo nang hindi mo na kailangang tumawag sa kanila? Noong panahong iyon, hindi pa niya balak gumawa ng messaging app. Gusto lang niya ng app na pwedeng magsulat ng maikling teksto na makikita ng contacts mo. Para itong signboard na nagsasabing, "Nasa meeting, low bat o hindi available." Isang paraan lang ito para ipaalam kung nasaan ka nang di naiistorbo ang iba, wala namang kakaiba. O so akala niya, dahil ang mini-status na ito ang magpapanganak sa pinakaginagamit na app sa buong mundo. Noong araw na yon, ipinanganak ang WhatsApp. Walang business model, pondo, o plano para manguna. Simpleng pangangailangan, isang obsesyon, walang ads o pagsubaybay. Medyo na-spoil ko na kayo. Kung may WhatsApp ka, alam mong di tatagal ang pangakong yan. 6 na taon matapos, binili ng Facebook ang WhatsApp sa halagang 19 na bilyong dolyar. Isang sobrang laking halaga para sa isang kumpanyang walang kinikita. Paano nagtagumpay ang isang app na walang ads, budget o plano pero umabot sa 2 bilyong users? Bakit nga ba naglabas ng ganoong kalaking pera ang Facebook? Paano naging mula simbolo ng digital na kalayaan ang WhatsApp tungo sa kasangkapan ng paniniktik, impluwensya at minsan kaguluhan? Kamusta, Team Mindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, pag-uusapan natin ang kasaysayan ng WhatsApp mula sa simpleng proyekto hanggang sa pagiging pandaigdigang imperyo. Kwento ito ng pangarap, pagtataksil, iskandalo ng estado, at halimbawa ng nangyayari kapag ang pananaw ay sumasalpok sa pag-aakuisisyon. Gaya ng dati, magtatapos tayo sa mahahalagang aral para sa mga negosyante. Tara na, si Jan Koum ay nasa kanyang
Sala pagod pero hindi siya sumusuko.
Matagal na niyang pinapatatag ang kanyang app pero bangungot ang mga unang pagsubok, paulit-ulit na pag-crash, hindi maayos ang interface, halos walang gumagamit, Pero tuloy pa rin siya, linya kada linya. Isang gabi, maglalabas ang Apple ng update na magdadala ng push notification sa iPhone. Bagong technical na detalye ito para sa mga developer, pero naging susi ito kay Jan Koum. Binago niya ang code. Kapag may nagbago ng status, lahat ng contact niya ay nakakakuha ng alerto. At dito, may nangyaring kakaiba. Nagsimulang magpadala ng mensahe ang mga tao sa isa't isa, pero hindi sa chat, hindi sa isang usapan, sa mga status nila. "Malilate ako, tatawag ako sa 5 minuto. Kita tayo sa harap ng kafe." Medyo kakaiba pero effective. At agad na naintindihan ni Koum, hindi siya gumawa ng app para sa status, aksidente niyang naimbento ang isang messaging app. Kaya nagbago siya ng direksyon. Noong Agosto 2029, inilunsad niya ang WhatsApp 2.0, isang simpleng app para magpadala ng mensahe online, walang login, ads o labis. At doon biglang sumabog ang lahat. Sa loob lang ng ilang linggo, mahigit 250,000 na ang mga gumagamit, walang marketing, walang artikulo sa TechCrunch, mga tao lang na nagmemensahe at wala silang kailangang i-configure. Buksan ang app, makikita at makakausap mo ang contacts mo. Noon, revolution ito dahil karamihan ng bansa ay may bayad bawat short message service. Samantalang, ang WhatsApp ay libre o halos libre. Sa United States, 99 cents ang singil ng app bawat taon matapos ang unang libreng taon. Walang patalastas, walang kolekta ng datos, at walang lihim na pagsusuri ng algorithm. Gawa ito ng mga inhinyero, hindi negosyante. Makalipas ang ilang taon, pinatawag ni Koum si Brian Acton. Dati rin niyang kasamahan sa Yahoo. Dahil may dagdag na dolyar, tiwala si Brian sa proyekto. Nag-invest siya ng $250,000 at naging co-founder. Ang dalawang lalaki ay may Malinaw ang pilosopiya.
isang pilosopiya.
Walang ads, pagsubaybay o pakikialam sa pribado. Sa opisina, may karatula. Walang ads, laro o gimmicks. At habang lahat ng tao sa tech ay pinag-uusapan ang tungkol sa engagement, retention, at monetization, ang WhatsApp naman ay kabaligtaran ang ginagawa. Ayaw ka nilang harangin, nais ka nilang paglingkuran, at doon makikita ang malaking pagkakaiba. Noong 2011, sumikat ang app sa India, Brazil at Europa. Noong 2013, higit 200 milyong aktibong gumagamit na ito. 2014, umabot sa 450 milyon at 50 lang ang empleyado nila. Talagang nakakabaliw ito. Isang napakabilis na paglago na pinapatakbo ng isang napakaliit na team. At gayunpaman, walang sumasabog o lumalampas sa kontrol. Lahat ay gumagana dahil sa likod ng pagiging simple nito, bawat gawain, bawat proseso, bawat kagamitan ay sobrang na-optimize. At iyan ang tunay na aral. Hindi mahalaga ang laki ng team, kundi ang kakayahang manatiling agile habang lumalaki ang negosyo ng buo pa rin. At tama nga, ang video na ito ay inisponsora ng Odoo.
Ang plataporma na ginawa para sa mga gustong makagawa ng higit gamit ang kaunti, Odoo. All-in-one platforma ito para sa CRM, website, e-commerce, pagsingil, at logistics. Lahat ay sentralisado. Lahat ay konektado. Lahat ay automatiko. Kapag nakatanggap ka ng order, si Odoo ang bahala sa lahat sa loob ng ilang segundo. Hindi mo na kailangang manu-manong gawin lahat. Ito ang makina mo para mag-scale. Hindi na kailangan ng copy-paste o tools na nagkakagulo. Mag-install ka lang ng app, automatic na itong konektado sa iba. Walang bayad sa simula. Libre habang buhay ang unang application, pati na ang suporta at hosting. Pagkatapos, idagdag lang ang kailangan mo tulad ng accounting, human resources, inventaryo, kampanya, at marketing. Lumalaki ang Odoo kasabay ng paglago ng iyong negosyo. Pwede kang kumita ng bilyon kahit 50 lang kayo, pero hindi kung walang matibay na sistema. Kung gusto mo ng mabilis at epektibong kumpanyang handang lumago, subukan ang Odoo ngayon. Makikita ang link sa description o QR code sa screen. Ang WhatsApp, isa ito sa pinakamabilis na paglago sa kasaysayan ng teknolohiya. At syempre, nakuha rin nito ang atensyon ni Mark Zuckerberg. Isang ideya. Kung di kayang higitan, bilhin na lang. Ang alok niya ay yayanig sa Silicon Valley. Para kay Koum, ito ang simula ng imposibleng dilema. Sa Facebook, tensyonado ang atmosfera. Hindi umuusad ang Messenger at iniiwan na ng mga kabataan ang platforma. Sumulpot at sumikat din ang WhatsApp na may 450 milyong aktibong gumagamit. Walang patalastas o ingay, simpleng mensahero na pumalit sa short message service sa maraming bansa. Pinakamasama para sa Facebook, gumagana ang WhatsApp nang walang application programming interface, patalastas o basbas nila. Nakita ni Mark Zuckerberg ang panganib, kaya agad niyang tinawagan si Jan Koum at inalok ito. Pero kung naging mapanuri ka sa simula ng video, may isang detalye na dapat mong mapansin. Ilang taon bago nito, nag-apply si Koum sa Facebook matapos umalis sa Yahoo. Kahit anong trabaho ay okay sa kanya. Pero tinanggihan siya ng Facebook. Ang parehong opisina ngayon ay lumalapit sa kanya, pero hindi para bigyan siya ng trabaho. Inalok siya ni Zuckerberg ng 2, 6, at 12 bilyon pero tumanggi pa rin si Koum. At pagkatapos, isang araw, ang halaga na dati nang nakakabaliw ay lumampas pa sa inaasahan, 19 na bilyong dolyar. Sa antas na ito, hindi na ito alok kundi suntok na di pwedeng balewalain. Pagbili ba o muling paglalathala? Nag-aalangan si Koum dahil ayaw niya ng targeted ads at duda siya sa pagkuha ng datos. Alam niya ng mabuti kung ano ang kinakatawan ng Facebook. Kilala niya ang kanilang kultura, ang kanilang modelo ng negosyo, at higit sa lahat, Alam niya kung ano ang maaaring mawala sa kanya kapag tinanggap niya ito. Tuso si Zuckerberg, nangako siyang independent ang WhatsApp, walang ads o kolektang datos. Iginagalang namin ang inyong opinyon. Isang estratehikong pamumuhunan lang ito. Ang hindi pa alam ni Jan Koum ay ang pangakong iyon ay isang linya lang sa kontrata. At hindi ito magtatagal laban sa lohika ng paglago ng Facebook. Pero babalikan natin yan. Sa ngayon, napirmahan na ang kasunduan. 19 na bilyong dolyar kung saan 4 na bilyon ay cash at ang natitira ay sa anyo ng shares, Facebook. Ito ang pinakamalaking acquisition na ginawa ng kumpanya at isa sa pinakamalaki sa kasaysayan ng teknolohiya. Pero sa usaping pinansyal, wala itong saysay. Tulad ng alam ninyo, walang kinikita ang WhatsApp, walang ads.
Isang modelo,
$1, isa kada taon na halos hindi naman ipinatutupad. Pero si Zuckerberg, hindi niya tinitingnan ang kita, tinitingnan niya ang potensyal. Tatlong numero ang kinahuhumalingan niya: paggamit, pagpapanatili, at mga datos ng pag-uugali. Noon, ang WhatsApp ang may pinakamataas na araw-araw na paggamit sa mundo, 70%. Ibig sabihin, higit 70 sa bawat 100 may app ang nagbubukas nito araw-araw. Isang bilang na hindi naabot ng Facebook o Instagram. Hindi rin dito naghahanap ng balita o nagpo-post ang mga tao. Ginagamit nila ito tuwing umaga, tanghali, at gabi parang isang antibiotiko. Para sa Facebook, kung nag-aalangan ka, isa itong biyaya. Direktang daan sa bilyon-bilyong gumagamit, natutulog na minahan ng ginto. Ang pag-uusap ang pangunahing datos. Opisyal at malinaw ang mensahe. Hindi namin gagalawin ang anuman. Sa likod ng eksena, tumataas na ang presyon. Gusto ni Zuckerberg kumita ang WhatsApp. At ang hindi pa alam ni Jan Koum ay baka naibenta na niya ang kabaligtaran ng matagal na niyang ipinaglaban. Bibilis ang sitwasyon. Silid pulong, malalaking bintana, malamig na kape, at malalaking PowerPoint na naka-project. Sa screen, isang salita, WhatsApp. 2 taon na mula nang bilhin ito ng Facebook. Ayos lang lahat, walang ads sa WhatsApp. Nandyan pa rin si Jan Koum. Ah, oo. Sandali lang, minsan sinasabi ko Jin Koum. Minsan naman sinasabi ko Yan Koum. Spelling ay Jan. Komento kung paano ito bigkasin. Salamat, komunidad. Inuulit ni Zuckerberg ang putol na ang mensahe.
Parehong pangako.
Mananatiling independyente ang WhatsApp. Walang ads o paggamit ng datos, pero alam ng lahat sa kumpanya na gagamitin ang WhatsApp para kumita. Hindi agad-agad, hindi rin biglaan, pero nakasulat na, nakaplano na, at hindi na maiiwasan. Dahil may isang detalye na walang sinuman ang nagpapaliwanag sa publiko. Mahal ang pagpapatakbo ng WhatsApp, milyon-milyong user, maraming server, global na imprastruktura, pero walang kita. Hindi maglalabas si Zuckerberg ng 19 na bilyong dolyar para lang pondohan ang proyektong makatao. Ginawa niya ito hindi para sa pananaw, kundi para makakuha ng oras. Maghintay na maging adik ang mga gumagamit. Maghintay na umalis ang mga tagapagtatag.
At pagkatapos ay gamitin ang kapangyarihan. Hindi ito isang pagkakamali, ito ay isang plano. At ang planong iyon, nagsimula na noong 2016, in-update ng WhatsApp ang kanilang mga tuntunin ng paggamit. Isang pangungusap ang tumawag ng pansin. "Magbabahagi kami ng impormasyon sa Facebook para mapabuti ang iyong karanasan." Sa likod ng pangungusap na ito ay may malaking pagbabago. Maaari nang iugnay sa Facebook profile mo ang numero ng telepono, datos ng paggamit at oras ng pag-login. Para kay Jan Koum, ito ang pulang linya na ipinangako niyang iiwasan. Ngunit ngayon, wala na siyang kontrol. Kasabay nito, lumalakas din ang WhatsApp Business na para sa mga negosyo. Pwede na kayong diretsong kontakin ng mga kumpanya at magbayad para dito na naging dahilan kaya umalis si Brian Acton, ang co-founder. Umalis siya sa WhatsApp noong 2017 at ilang buwan pagkatapos, nag-tweet siya, "Panahon na i-delete ang Facebook." Hindi ito publicity stunt, kundi pagputol ng ugnayan. Umalis si Acton sa Facebook at iniwan ang halos 850 M na hindi pa nakuha na shares. Kung tatanungin mo, huwag mo nang isipin. Nagtanong ako kay ChatGPT. Ngayon, umabot na ito sa halos 3 bilyong dolyar. Tunay na may prinsipyo ang taong yon. Saludo ako sa kanya. Para hindi na lang suportahan ang WhatsApp ngayon. Si Jan Koum, ilang buwan na lang. Noong 2018, umalis na rin siya sa kumpanya. Tahimik pero mabigat ang loob. Dalawang nagtatag ang nagbitiw. Isang katotohanan. Hindi talaga layunin ng Facebook na protektahan ang WhatsApp, naghintay lang sila ng tamang oras para baguhin ito. Sa tingin niyo ba inosente talaga ang mga co-founder o alam na nila ang mangyayari? Ang interface, sa totoo lang, hindi naman nagbago. Pero ang pundasyon nito, bumagsak na. Malapit nang makita sa totoong mundo ang konkretong epekto ng pagbabagong ito. Umalis na ang mga tagapagtatag, malaya na ang lugar. Sa wakas, binabago ng Facebook ang WhatsApp ayon sa gusto nila. Pero matalino ang paraan nila. Walang patalastas o banner sa usapan. Mas pinili ng Facebook ang business integration na mas banayad na estratehiya. Madali lang, ayaw magbayad ng mga tao. Hindi nila ito ginusto noon at kailanman. Imbes na kumita sa users, pinili nilang kumita sa mga negosyong gustong makipag-usap sa kanila. Nagsisimula ito sa WhatsApp Business, isang espesyal na app para sa mga professional. Pwede kang mag-chat, umorder at mag-avail ng customer service sa WhatsApp. Para sa negosyo, rebolusyon ito. Lahat ay nangyayari na sa inyong mga mensahe, wala nang emails o form. Nakikita ng Facebook ang malaking oportunidad na gawing universal channel ng customer relations at pagkakitaan ang WhatsApp. Naglabas sila ng application programming interface at nagbabayad ang malalaking brand para ma-automate ang mga sagot. Di magtatagal, may bayad na bawat mensaheng ipinapadala ng kumpanya. Hindi halata, pero pera na ang habol ng WhatsApp. At pagkatapos, may pangalawang layer pa. Alam mo na ito.
Ang mga patalastas, hindi pa sa WhatsApp, hindi pa ngayon pero sa paligid nito, sa Facebook, sa Instagram. Nakakakita ka ng patalastas na nagsasabing kontakin kami sa WhatsApp. Ikinlik mo, bumukas ang usapan, at naging aktibong kliyente ka na. Tinatawag itong click to WhatsApp, isa sa pinakakumikitang paraan ng pag-anunsyo ng Meta. Pinagsasama nito ang tatlong gusto ng kumpanya, ang iyong atensyon, datos at kilos sa totoong oras. At dito nagtatagpo ang lahat. Ang WhatsApp ay hindi na lang isang mensahero. Ito ay isang interface ng pamimili, isang conversion tunnel, isang tahimik ngunit napaka-epektibong ekstensyon ng modelo ng pag-aanunsyo ng Meta. Isang negosyante ay nakatanggap ng isang
Tawag sa WhatsApp at ibang screen.
Hindi niya sinagot ang di kilalang numero. Nag-vibrate lang sandali ang telepono, tapos tumigil. Hindi niya alam, sapat na pala ang simpleng tawag na iyon. Na-hack na ang kanyang telepono. Nasa kamay na ngayon ng isang spyware ang lahat ng datos na iyon. Isang salita ang paulit-ulit na lumalabas sa mga kumpidensyal na ulat. Pegasus, isang military spyware na ginawa ng kumpanyang Israeli na NSO Group. Kaya nitong i-activate ang iyong mikropono, buksan ang iyong kamera at subaybayan lahat ng iyong galaw nang hindi mo namamalayan. Pinakamalakas dito ay WhatsApp at hindi ito natatanging kaso. Mamamahayag, diplomat, pinuno ng kumpanya at si Jeff Bezos ng Amazon ay naging biktima rin. Hindi mo na kailangang mag-click o magbukas ng link, isang missed call o lang, infiltrated ka na. Naghahabla ang WhatsApp, itinanggi ng NSO, ngunit sumiklab ang iskandalo at lumalim ang pagdududa. Kahit encrypted ang app, maaari pa rin itong mahina at alam ito ng mga gumagamit. Lumipas ang ilang buwan, lalo pang tumindi ang tensyon. Noong Enero 2021, inanunsyo ng WhatsApp ang pagbabago sa kanilang kondisyon sa paggamit. Kung hindi mo tatanggapin na ibahagi ang ilang datos sa Facebook, mawawala ang access mo sa iyong account. Hindi ang mga mensahe, kundi ang mga metadata. Ang tinatayang lokasyon, aktibidad, at device mo sa pagkakataong ito, sobra na. Alam ng milyon-milyong gumagamit na nagbago na ang modelo. Hindi na ito independent app, kundi bahagi na ng Meta Machine Exodus. Ang Signal ay umabot ng 50 milyong download sa 2 linggo, habang ang Telegram ay may 25 milyong bagong gumagamit sa 72 oras. Dominate pa rin ang WhatsApp, pero may bagong puwang. Unang beses mula nang malikha ito, nagtatanong na ang mga gumagamit. Dapat ba akong manatili? Ramdam ito ng Meta. Nagbabago ang WhatsApp para mapanatili ang users, kaya may channels, kwento, reels, at emojis.
Hindi na ito nagpapakilala bilang isang simpleng at tahimik na kasangkapan, nagiging sentro na ito ng kalakalan, suporta sa customer, at konbersyon ng mga patalastas. At gumagana ito. Ngayon, ang WhatsApp ay haligi ng modelo ng Meta, isang kumikitang tool, epektibong channel sa customer retention, at kasangkapang pang-monetization sa inyong usapan. Ngunit may kapalit ang tagumpay, kalinawan, kasimplehan, at tiwala. Ngayon, nasa sangandaan na ang app. Ang kwento ng WhatsApp, hindi lang ito tungkol sa isang app, isa itong masterclass. Kung negosyante ka, ito ang tatlong aral na dapat tandaan. Kayang baguhin ng simpleng proyekto ang mundo kapag tinutugunan nito ang totoong pagkadismaya. Walang rebolusyonario sa WhatsApp, walang pondo, walang bonggang disenyo, simpleng ideya lang. Magpadala ng mensahe ng libre. Iyon ay sapat para maakit ang 2 bilyong gumagamit. Hindi ang pagiging komplikado ng solusyon mo ang mahalaga, kundi ang linaw ng sagot mo sa totoong pangangailangan. Ang tinatanggihan mo ngayon, baka maging susi ng modelo mo bukas. Sina Hume at Acton ay nangakong hindi kailanman magkakaroon ng patalastas, hindi kailanman magkakaroon ng pagsubaybay, at hindi kailanman mangongolekta ng datos. At gayunpaman, eksaktong iyan ang ginawa ng Meta paisa-isa para baguhin ang WhatsApp. Ang modelong tinanggihan ng mga nagtatag ay siya palang magdadala ng bilyon-bilyong dolyar. Sa negosyo, prinsipyo ang pundasyon mo. Pero ang merkado, tuloy pa rin kahit wala ka. Darating ang araw na iba na ang magsusulat ng mga iyon para sa'yo. Ikatlong leksyon, may mga tagumpay kang mawawala kapag naibenta mo na ang mga ito. Yumaman sila dahil sa pagbili ng Facebook, pero naging tagapanood na lang din. Nakita nilang nagbago ang kanilang nilikha at napako ang kanilang pangako at wala silang nagawa. Kumita sila ng pera pero nawala ang kanilang bisyon, kapangyarihan at boses. Pero para sa 19 na bilyon, baka sulit na rin ang manahimik. Ano sa tingin mo? Ang aral dito, kung maaga, sobra o walang malinaw na kasunduan ang pagbenta mo, mawawala ang kalayaan mo at magiging tagapanood ka ng sarili mong gawa. Katulad ng mga nagtatag ng YouTube, tatlong kabataang lalaki na nagbenta sa Google ng simpleng website para sa videos. Hindi nila alam na mapapalitan nila ang telebisyon at makokontrol ang paraan ng online na pagkonsumo ng nilalaman gaya ng sa video. Gaya ng nakikita sa ipinapakitang video.